Yung kargador.
Hindi Pilipino yan, hindi ko tutulungan yan eh.
Ganyan magkabit ng net. Bobo nga lang to. Kaya tulungan ko na.
<laughs> Eh?
Tinulungan na nga eh. Abuso. Ito araw-araw.
Anong masasabi mo dyan sa coach na hindi marunong magkabit ng tennis?
Yun nga sa lahat ng coach eh.
Net.
<laughs> Nagpapatulog. <laughs> Tama, nahiya tuloy. Siya na nagkabit. Oh, pinapagawa mo na pala yung bahay mo sa kabila eh, oh. Ilang ano ba yan? Ilang underground ba yan?
Wow. Ilang ano.
<laughs> Puro underground. Underground.
Bahay, bahay mo ang taas kalsada eh. No? Ilalim ng kalsada. Ayun na, pwede yun na. Nakalibre ka ng lupa.
Oh, at least hindi, hindi ka makikita.
Ilalim, ilalim ng kalsada bahay mo.
Hmm.
Ayan, pwede na.
Pwede na ba?
Pwede na yan.
Pang part ano ba to? Pang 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 part seven
Pang one year nating video yan eh. <laughs>
four five six eh. Naka-upload na yung four five six. Kita mo? Hindi pa. Nakita ko lang sa email ko. Ay, sa, saan ba yun?
sa Yahoo Messenger.
Ba, sa Yahoo Messenger. Oh, ikutin mo nga.
Tamo? Talaga abuso eh, no?
Hmm.
<laughs> Kung di ka na talaga Pilipino, wala namang ginagawa. Ganun lang. Ang dami ng potential yung mga ano niya eh, tinuturuan niya eh.
Mamaya makikita niyo yung tinuturuan niya na isang taon na ganun pa rin ang palo.
<laughs> May potential.
<laughs>
Marami may potential doon na hindi matuto.
Mga potential na pambato. <laughs> Pambato sa kusina. <laughs>
<laughs> Baka yan, papatulong ko pa rin. Abuso ka na.
Alam ko naman hindi mo kaya to. Ikaw ay tanga.
Hirap na hirap oh.
Ano bang ginagawa ng boy na yan?
Ganyan lang. Mamaya uupo na yan dito. <laughs>
Hanggang ano lang yan eh.
Okay.
Unang sala lang yan eh. Pagkatapos eh.
Kalas, kalas, kalas.
Hmm, kaway muna, kaway, kaway muna.
Okay. Ay, sa mga fans namin.
Kalas.
Sa mga fans, anong
<laughs> Sa mga fans.
sa number one fans mo?
Sa mga number one fan.
Ah, sige. Ayan si ano, si sino ba?
Tingnan mo na si Ariel kung ano pa. Pumost pa talaga.
Ito yung player ng ito yung dating player ng uh, Vietnam.
Na hindi malimut-limutan.
Vietnam. Yan. Dating player yan ng Vietnam.
Salam alaikum.
Oh, magsalita ka ng Incheck. <laughs> Vietnam.
Yung na.
<laughs> Yung
Vietnamese chick ka.
ano ba salita dun? <laughs>
Chick nga. Vietnamese.
Vietnam.
Chinese, di ba?
Eh, ayan yung ano, ayan yung ipinambala dati ng kanyon. Wala, kami lang dito, nagyayabangan pa.
Mamaya, trabaho na. Eh, mata. Ay, yun. Ano na. Ano gagawin niyo? Ganito na lang tayo.
Sa mga,
Wala, tititig lang.
eh, anong gusto mo sabihin sa mga fans mo?
Mga,
Sa mga fans mo na walang sawang nanonood, oh, nanonood ng iyong uh, mga yabangan.
yung fans mong walang sawang hindi ka makita.
<laughs> May nanalo na ba sa yabangan na yan? Ano ba?
Hindi, eh, ano, two years yung contract na yun eh.
Two years na labanan.
<laughs> Two years yun eh. <laughs> Ayan, mamaya, pagka nandito na si Bading, kalas-kalas tayo dito.
Mamaya, okay na okay na naman yan. Magandang i-video mamaya yung amo natin.
Kung ano, paano kaya naman yun?
Kaya i-video natin yung amo natin, doon yung makikita yung bunganga, ano, kala mo yung puwit ng manok.
Nakita niya si Gloria na nakatub. <laughs>
Lamig lang dito, hindi ako naka-jacket. Ako dalawa.
Ba't di ka kasi nagdala ng jacket? Ito nga, hindi naligo eh. Tignan mo yung itsura.
Sa bahay, naubusan ng tubig, hindi na naman nakapaligo. Ang ginawa ko lang ganun.
Eh. Si Ariel nga, tignan mo, oh, tatlo suot niyan eh. May panloob pa yan doon sa loob. Dalawang jacket, isang uniform, tapos isang sa loob.
<laughs> Talaga naman.
<laughs> Ah.
Talagang sanggas-sanggas ano ah.
Hindi ako giniginaw ah. Mainit.
O, bumati ka na sa mga kapatid mo.
Uy, nangangalay na ako ah.
<laughs> Tama na gago.
Sa ate mo.
Hindi, ano pa to? Oh?
Yung laptop na pinangako mo.
fifty-three.
So, yung laptop na pinangako mo.
Wala akong pinangako.
<laughs>
Sabi, doon sa ate ni Ariel, ano ang pangalan nun?
Si ano?
Wala, wala akong ate.
Sabi, sabi niya, ibibili ka daw yung tig worth fifty thousand na laptop.
Kaso ginagawa pa eh.
Yun yung promise. Kaya nga lang, alam mo naman yung iyong kapatid, nag, ngayon pa lang nagbibinata.
Next year pa.
<laughs>
<laughs> Nauwi lahat sa bisyo. <laughs>
May lalaki dito yun eh. <laughs>
Ay, may lalaki yan dito eh.
Ang inang yun. Dapat mayaman na ako. <laughs>
Oh.
Ano bang pangalan nung Arabo?
Post ko na?
<laughs>
Ah, tama na.
Ito yung, uh, ito yung, uh, ito pala yung tennis court na di nililinis.
Parang hindi nadidiligan. Diniligan ba yan kanina?
Oo, basang-basa nga yun.
Ito ang time na wala pang kabata-bata dito.
Kabata.
Kabata-bata.
<laughs>
Mamaya, mamaya ng kaunti, makikita nyo ang
Lahat kabahan ng katanda-tanda. Dinodon sila.
Mamaya pag nilabas na yung babaro.
isang katerbang bata.
Pwede na naman tayo nabasa dito.
Mga bata dito eh. Ayan, nagka-transform na oh.
Ayan yung yung robot na uh, taga ano, taga giba ng daan.
Gagawa nga yun eh.
Ah, tagagawa pala ng bahay.
Hindi nagpagawa si Ariel ng bahay, underground.
Underground. Kaya pala hindi mabibili.
Ilalim ng karsada. Ilalim, ilalim ng karsada.
Three-story ground.
Kaya pala hindi mabibili ate yung computer mo.
Nagpapagawa ng bahay.
Kasi bumili na siya ng
<laughs> Lote.
lote. Siya daw ay mag-aasawa na. Hindi ko lang alam kung sino yung mga pang-asawa niyan.
Hindi, mali. Hindi na lang natin alam kung babae o babae.
Arabo. Arabo. Arabo.
Oo nga eh.
Arabo, sustentado.
Kasi, mahirap ang ano, ninja dito eh.
Kasi nung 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 nakaraan, kaya yan ay nagkaganyan, naka-short yan. <laughs> Biglang binusohan ng mga Arabo yan. Kaya, ano, ewan ko anong nangyari, baka yun na puwet. <laughs>
Binasawa ng Arabo.
Ang masama ng bata pa. Bata ng boso, hindi mga tanda.
Oo nga eh, bata eh. Sabi sabi kay Ariel, wow, legs. <laughs>
Tarantado ka. Siniraan ako.
Di ba yun ang kwento mo? May bata akong may gusto sa'yo eh. <laughs> Ayan na oh.
Ayan na yung sinasabi ni Ariel.
Ayan na.
Ayan.
Ayan na, ano niya.
Tarantado.
Ayan.